Uh, ang tanong ko po, aming mahal na hari, ito po ba ay applicable din sa mga channels, itong First John four one na examine the spirit? Kasi wala naman po silang pagkukumparahan kung saan yung tama at mali. Eh, bulag nga po. Kaya ang tanong ko, baka ito'y para lang sa makawan yung test examine the spirit.
Mm.
Kasi kami lang po nagkaroon ng pagbabalanse kung ano po yung itim sa puti. Eh, yung mga yung mga chanos po ay hanggang sa itim lang po sila.
Mm.
Wala pa pong puti sa kanila.
Oh, di, di ba sabi ng Alahayam sa kanila, they do not know the truth, for there is no truth in them, because their father is Satan the devil. There is no truth in the devil. So, ito tandaan natin, ang buong Biblia ay naka-address sa atin, hindi sa kanila. Hindi yan to whom it may concern.
Na, yun yun.
Ang Torah and Covenant ibinigay sa Israelites. Sila ang nakikisawsaw at nakikigamit din. Eh, hindi naman para sa kanila yan. Parang, parang ang whole Bible is, dear my people Israelites. Eh kung hindi ka Israelites, hindi yan para sa'yo. Kung hindi ka nagpasakop sa covenant na ibinigay sa Israelites, hindi yan para sa'yo. Oh, so ang sagot is yung salita na yan, hindi naman yan para sa kanila. That is not for the Gentiles. The whole scripture, the whole Torah and Covenant, covenant yan, para yan sa Israelites. To who, to my people, Israelites. Hindi naman sinabi dyan to whom it may concern, na kahit sino na lang sasawsaw dyan. No. Pwede lang silang gumamit yan kung sila ay magpapasakop sa covenant na nagbibigkis sa atin. Pero kung hindi, eh nakikisawsaw sila, saling pusa sila dyan. Di naman talaga sila. That is not for them. The Holy Scripture. Kaya nga anong sabi ng Messiah? Napunta ako dito only for the lost sheep of Jacob. Oh, para lang yan sa atin. Hindi para sa kanila. Feeling lang sila. Feeling nila, kanila din. Hindi sila kasali dyan. Malinaw ang salita ng Messiah na ako'y napunta dito para lamang sa mga nawawalang tupa ni Israel. Hindi para sa kung kani-kanino. Kaya ang mga salita ng Messiah ay hindi po yan to whom it may concern na kahit sino na lang. That is only for the lost sheep. So yan lang po ang tandaan natin. Yan ang context ng buong Bible. So kung Christian ka, eh hindi yan para sa'yo. Nakikigamit ka lang yan. Ang, ang, ang pinatutungkulan dyan, ang Hebrew Messiah, salita yan ng Israelite Messiah para sa mga lost sheep of Jacob.
Eh yung mga nag-put up, put up ng relihiyon, tapos gagamitin ang salita ng Mesaya ipapatungkol sa kanila, eh kawawa naman sila. Yun lang yun, feeling, feeling entitled. Yun yun. I hope I answered the question.
Salamat po aming priest, ah, aming hari. Ah, satisfied po kami mga Israel of Jacob.
Yada.
Yun lang.